After, umuwi na ang Ferson kasi ano kami, undertime na naman for 4:50. Ako umakyat sa taas na, tapos na nag-time out. Tapos pinapa-help kami sa ibang line kasi hindi pa natapos. Dito ako sa ano guys, sa Seria kasi bumili ako ng yung panglagay ng ano, sapatos, sponge. Ayan o, ganyan. Ito yung binili ko guys. Ito, black at saka brown kasi ayan o. Ayan o. Tapos parati kong binibili. Ano ba ito? Ito kasi pag fuyo or ano, I mean winter or anong tawag nito? Spring. Haru, aki, haru. Spring. Aki, autumn. Haru pala ang <laughs> spring. Ang fuyo ang winter. Ito mainit sa paa. <laughs> Pero pagka madumi na siya, basa, medyo basa. Yung puti ang pag ginanyan mo, hindi mo ito talikuran, didikit siya. Kaya bumili akong tatlo. Yung isa yan, itong klase na yan. Yun lang guys. Andito sa bag ko. Binayaran ko na kasi bumalik ako para kumuha ng video. Ayan o. Kita niyo yung kilikili ko. Uy, umandar yung cellphone ko. Ayan, binayaran ko na yan. Ayan o. Hindi ko na ilabas si <laughs> wala pa namang ano. Hindi siya nakasupot. Kasi baka mamaya eh sabihin na kinuha ko doon. Eh, kababayad ko lang sa cashier ah. <laughs> Kaso lang, gusto kong bumili ng medyas guys. Ayan o. <laughs> Pang-work ba? Meron akong ganyan eh. Pang-work lang naman, hindi naman panglakad. Kasi pag dumating ako sa ano, sa company, nagpapalit akong medyas panlakad tsaka pang ano, <laughs> saka na lang, pang work.
そういうこと言うんだったらママもゆいちゃん知らないするからね。
Uwi na nga lang ako. Parang dadaan pa ako ng ano. Pan lang kinain ko kanina guys. Para nagutom na naman ang aking alaga sa tiyan. <laughs> Uwi na ako. Ang init pa naman pag lumabas. Kanina may araw pa eh. Kaya nagpayong ang Ferson. <laughs> Wala na talagang pag-asa yung ano ko, yung 5 times a week na trabaho. Ang dami nang nagbagot-bot, nagyaw-yaw sa Bisaya pa. Yung hindi sila makaalis-alis kasi siguro yung hanapan nila ng trabaho, pag humanap sila ng ano, baito ba, ang ibig sabihin racket.
Umandar yung handy portable hand ko. Oh. Hmm? Siguro pagpasok ko ba yan? Umandar sa loob ng bag ko, sayang yung ano, kuryente. Charge na naman to. Isaksak. Kaya dinala ko to kasi dalawa na lang siya. Pag hindi ko dalhin ngayon, isaksak sa bahay. I-charge, I mean. Pagka ginamit ko to bukas ng umaga pagdating, maano siya. Ma-off. <sighs> Grabe ang humid sa Japan, ay. Hindi ko na magamit yung hunyari ring ko, ay sinik ring kasi natunaw na. <laughs> Okay guys, bye. Thanks for watching. See you next video.